May flavor.
May flavor.
Yun, may flavor. So guys, ano yan eh, may marami silang flavor guys. Itong binili ko kasi, spicy. Tapos ito, spicy. Sarap!
Hindi mo matik...
Masarap yung barbecue.
Eto, hindi malasahan ng ano.
Siyempre, ano, original eh.
Hindi, ito hindi malasahan ng ampalaya.
Ah.
Yung barbecue.
Mm.
Ito, kaya tinawag na original kasi nalalasa talaga ang ampalaya.
Oo, original. Eh kasi ito, may flavor.
May flavor.
Yun, may flavor. So guys, ano yan eh, may marami silang flavor guys. Itong binili ko kasi, spicy. Tapos ito, spicy barbecue. Tapos original. Spicy barbecue. Tapos original. So original,
May pait.
sa original may pait talaga kasi original ano naman talaga.
Original.
Uh, original na lasa yun. Pero dun sa ano, sa mga flavor, malalasahan mo talaga yung cheese. And yung pinaka barbecue flavor ng ampalaya. And sa ano, sa two percent na ano na pait, sa dulo mo siya malalasahan. Pero yung pinaka kakainin mo talaga, oh, play, ano?
Ayoko. Hmm?
Anong ayaw mo? <laughs>
<laughs> Ayaw daw. Hindi ko alam yun.
Ampalaya chips yan.
Sarap!
Masarap, hindi, walang lasa yan.
No, walang lasa, hindi mapait.
Hindi mapait.
Ate mo tao ng iyong ama.
Oh, tamo, ano yan sa Facebook, TikTok.
Tikman mo rin barbecue.
Tikman mo muna.
Ay, maniwala, Maria, ikaw.
Tikman nyo, ayun oh, ampalaya.
Masarap.
May barbecue, may cheese, may original.
Ayan, ampalaya. Puro.
Original.
Ito, barbecue. Ito, cheese.
Ang sarap.
Masarap yan.
Hindi nga maalat. Hindi, hindi mapait.
Masarap nga, maniwala.
Ang na ito eh, no?
Ito, ito, tikman mo ang barbecue.
Hindi ka ba kumakain ng ampalaya?
Ano kasi?
<laughs>
Tikman mo! Ayaw tikman.
Ito, barbecue.
Aarte.
Oh.
Ito, barbecue.
Masarap yan. Barbecue.
Walang lasang ampalaya. Ito, cheese.
Sarap ng barbecue.
Mm.
Masarap din. Ito cheese, medyo ano. Cheese po.
Masarap yung barbecue.
Hmm, barbecue.
So, hmm?
Sarap pa rin.
Talagang tiwala.
Ay, naka-video ka.
<laughs> Walang tiwala.
Mamaya,
Ngayon na, tanga. Ipopost ko to sa video ko eh.
Yung puwet ko sumasayaw-sayaw dito.
Hindi nga mapait. Tikman mo.
Dali na. Yung ampal, ito, ito, ito. Ayan, ayan.
Yung barbecue.
Yan, barbecue.
Barbecue.
Masarap.
Ang arte siya kumain.
Arte ka, mayaman. <laughs> Hindi ako mayaman.
Kaya isa.
<laughs> Di ba? Oh, di ba? Nagustuhan mo? Oh, bili ka na. <laughs>
Bilang mo na isa. Para sa'yo.
Ay, hindi. Ito.
Oh, bili, one fifty yan, one fifty.
Lasang ampalaya pa yan.
Bandang huli.
Hindi naman ano yung pampalaya pa.
Di ba ang sarap?
Masarap to.
Masarap yung bar.
Oo nga, masarap yan. Sabi sa'yo, ulit-ulitin mo eh. Oh, mag-franchise ka na sa akin. <laughs>